So guys, sinakay na po namin yung yero na dadalhin po ka Kulot ngayon at nandito na kami sa lawa ng Taal. Papunta na kami sa bahay ni Nakulot. Tingnan niyo naman po, hagya na kami magkasya sa bangka, lalo na dun sa isa. Yung isang bangka ay hindi nakasya sila, ay ang dami pang naiwan.
Ito po isang <laughs> Ito po isang pakikipagsapalaran na naman at talaga namang lalakbay namin po ang kahabaan ng lawa ng Taal para lang po maihatid namin ang bobong, ang yero nila Kulot.
<laughs> May isa po ditong ano, prinsesa na ayaw mainitan. Kara. Ang yero. <laughs> Kara David.
At hindi niyo po nitatanong, kami na rin po ang magkakabit. <laughs>
<laughs> Ayan po si Tita Basha.
Wow! Ang bakasyonistang tiyahin!
Nasaan? Hi guys!
Oo nga. Pa-vlog mo kay Rosel.
Bye ka! Ayun na, una pa sila sa amin. Papunta. Ayun ang yero guys. Ayan oh. Diba? Hawak ni Kulot <laughs> hanggang kanila. So guys, ganito naman ako kagandang babae sa paningin ng lahat ng tao. So ayan.
Ah, ah, yung isa.
<laughs> May basher po tayong isa. Ayan. Sakay na kami ng bangka guys. Diyos ko, ang init.
Ito na po! At umaarangkada, umaariba ang bangka namin.
Ari, ari ba? <laughs> Sinakulot po ay nasa kabilang bangka at hagya na po makaursa dahil po sa lalaki po ng sakay.
Oh my God.
Isa na po sa sakay ng bangka nila ay siga na sobrang sobrang lalaki ng tabugi.
At si Rosel.
Ang isang ki ay ang tabugi po nila ay sampung kilo ang isa.
Ayan.
Binabagtasan namin ang daan patungo sa bahay ni Nakulot dito sa Lawa ng Taal upang dalhin po ang mga yero. Maraming salamat po ulit sa sponsor ng yero from abroad.
Ang sunod naman po ay yero namin. Padala niyo po kami ng yero.
So pasensya na po sa nag-sponsor at nga ngayon po namin nadala, ah, nadala sobrang busy po talaga namin sa magpapa-order po ng t-shirt. Maraming maraming salamat po sa lahat ng sponsor guys, viewers, followers, and supporters. Si call center po ay takot na takot hindi nadala ang salbabida dahil mauutas na siya ni, ni Kulot dahil sa sikip ng bangka nakasalbabida pa. <laughs> May takot po dito mangitim, sayang daw po ang glutathione.
Saka nilalamig ako.
<laughs> Sa init na ito.
Malaria.
<laughs> May malaria si ate. So guys, Taal update po tayo ulit. Yan po ang Taal update ngayon. Wala pong kausok-usok at kalmado. Ayan, binabagtas po ulit namin. October twenty, twenty twenty-four. Ayun guys, tingnan nyo naman ang bahay ni Nakulot. Ang layo. Ay maraming salamat po sa nagpadala ulit ng pambili ng yero. Thank you so much po. So si Kulot po ay pinabili ko na ng ilang kilong tilapia at ilang kilong tawilis. Siya po ang aming iiihaw at magsisinigang po kaming tilapia mamaya. So ipapakita ko po sa inyo ang aming banding. Kasama po si Kara David.
Yan. At ito po, meron na po kami nakita ng lunod na lunod na isda.
<laughs> Nalunod ang isda. Nay, mantika ng mukha ko.
Ang init, ah, di kakayanin.
Ayan, tingnan nyo naman ang tagyawat ko. Alam nyo guys, sinitigyawat ako sa pagpupuyat, pag-e-edit.
Sa pagkain ho ng maninikulot, tinubuan siya ng tigyawat.
Yeah! Ayan, do, uh, anong tawag sa pumunta sa tabi? Dumaong?
Dumaong na sa...
Hindi naman dumaong.
Dumaong.
Dumagsa.
Patay, ano to?
Guys, ayan, oh, di ba? Nandito na kami ngayon sa bahay ni Nakulot. Ayan po yung bahay ni Nakulot. Ito lang po ang Taal, ang lawa ng Taal. Yan lang po ang bahay ni Nakulot.
Oo, sa alimbawa na kanina.
Ayan. Yan po ang bahay ni Nakulot. Ito po ang Taal Lake. Malapit na malapit lang pong sobra. Bababa na kami.
Hanap ko tsinelas ko.
<laughs> Ano?
Hoy, sa excited sumakay ng bangka, yung tsinelas ko kinalimutan ko na.
Tingin.
Wala nga, naiwanan ko.
<laughs> Naiwanan mo? Ayan guys, namili na kami ng lulutuin dito. Pati yan uling kasi mag babangi kami ng kawilis.
Tanggalin na rin.
Ayan guys, yung yero guys. Maraming salamat po sa sponsor. Ah, bumababa na po sila. Abutin mo si Sam. Bakla.
Aabot ka.
<laughs> Maaabot ko.
Nako. Di ari maglalakad.
Aabot daw eh.
<laughs> Call center, asan ang ano mo? Salbabida.
Wala nga, lintik na kulot yan, hindi dinala. Katog ang tuhod ko eh.
Kung dinala mo na may ibang asang mukha mo sa katabi mo, wala nang sasakyan eh. Ang laki pa ng salbabida mo.
Sa kanyang dadaet, anak.
Yung dahon ah, anong ginagawa niya ah? Bago may bulo pala. <laughs>
Ngayon pa, may uling na ako.
Dahil kayo, dahil kayo lalaking lalaki ngayon.
Tala.
Dati sinakulot at agae, sila ang mga lalaki eh.
<laughs>
Inay. Inay. <laughs>
Bago nagdagabang ka.
Ay, ayusin niyo yan na wala tayong kakainin pag yan inatapon.
Saan ito lalagay?
Ayun, doon sa rep.
Doon pa to.
Sa rep, sa rep. Yun.
Manuel!
Ang init, bilisan mo!
Hoy, Manuel, iaahon pa daw yan doon.
May aahon pa doon.
Ay, ikaw na lang. Ako iuwi nyo na sa Maria Paz.
<laughs> Ay, banas na banas sa buhay na ito. So guys, busy busy si Kulot. Ayan. Sa pagluto ng tilapia. Fried tilapia. Wow, ang daming tawilis.
Mine, tawilis.
Mine tawilis guys, mine.
Hahaluin ko laang.
<laughs> Absent kayo?
Ang madadakot ko ay inyo na.
<laughs> Po, nagpiprito po kami ng isda. Ayun na po ang dalawang mga matatanda.
Matanda.
<laughs> Nag-iihaw na po dito ng tilapia. Ayan guys. Ayan po mga senior citizen. Ayan. Kasama namin dito at nag-iihaw ng tilapia. Nakakainin namin mamaya. Ay, papakita ko po pala sa inyo mga artistang nababa ng barko. <laughs> Ah,
Sobrang haba ng kalis na di ko may pasama. Teka lang ako.
Patay siga. <laughs> Gulong na eh. Walang iya.
Buhatin mo ako, bebe.
Wow! Diyos ko, Ate Angge, Kakang Angge. Diyos ko po, bagong kasal yarn.
Bagong kasal.
<laughs> Patay siga din, buhatin mo siga.
Ang laki niya ni Benicia.
Patay. Mabigat pa sa ina. <laughs> Mabigat pa sa ina.
Si Doris, buhatin mo din. Si Doris, si Doris. <laughs> Natawa. Inay! <laughs> Diyos ko. Tingnan nyo, nagagawa kami ng tungko ngayon din eh. Ganyan lang naman sa simpleng buhay. Yan, dito sa bahay ni Nakulot. May dala kaming gulok.
Nasaan?
Oh. Ayun oh. Habang nagbabangi dito ng tilapia.
Ah! May tagos daw ako.
Patingin nyo, may tagos siga. Kadiri ka, lalaki, tiyatagusan. <laughs> Ikaw yata may tagos eh.
Wala. Patong-patong pasador ko.
<laughs> Last day ko nga.
Naka-pampers din. Walang pato. Hi!